Ah, para po sa mga hihingi po ng lucky numbers ngayon pong alas siyete po ng gabi ng May seventeen mga kalaki, subukan nyo po akong tawagan o kaya subukan nyo po akong i-message mga kalaki. Ah, yung iba po kasi nagtatampo na hindi ko raw po sila pinapansin, may P M daw sila. Wala po kayong P M, okay? Hindi ko po nababasa yung P M nyo, kaya subukan nyo po mag-P M ngayon kasi yung mga nag-P M po na nache-check ko, na nakikita ko po na naka-follow at uh, may request na lucky numbers, binibigyan ko po mga kalaki. Kung hindi ka po nabigyan, hindi, ala ka pong P M. Kaya subukan niyo po akong i-P M, subukan niyo po akong tawagan at ako po ay sasagot mga kalaki. At yung mga fake account po na yan, pag tinawagan niyo hindi po sasagot. Ako po sasagot ako mga kalaki, re-replyan ko po kayo at pwede niyo pong marinig ang aking boses mga kalaki. Kaya ngayong gabi po, ngayong gabi po, ah, bibigyan ko po kayo ng mga ah, six digit lucky numbers po na pwede nating tayaan sa six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight mga kalaki. Pero yung two digit at three digit lucky numbers po ng Luzon, Visayas, Mindanao, andyan po mga kalaki. Uh, ibibigay ko po mga kalaki, ipapaskil ko po dyan sa, sa taas po ng screen ko. Makikita nyo po ang two digit at three digit lucky numbers. Pwede nyo po yung tayaan ng tatlong araw po mga kalaki. Okay. At syempre po, ingat-ingat po tayo sa mga fake account po mga kalaki ha. four hundred thousand po ang followers ng totoong account natin at fifty-one thousand followers po. Ako po yun. Check nyo po lagi ang followers. Okay, ingat. Red Parunquin.